Bumabalik na naman sa inyong harapan ang Syokoy ng Karagatan. Panibagong gabi, panibagong vlog na naman tayo. Pupuntahan ulit natin yung pinagsisidan kagabi. Baka meron pang tira. Para makadilihensya uli ng pandurudugtong. Oras alas 5. Madating doon, madilim na, madive na lang. Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. Oy, manitis agad. Ganda ng tago. Ayun, gitik. Ganda ng buhay na mano. Gumalaw ang tubig dito sa ilalim, hindi tulad kagabi. Katligo kung tawagin dito. Oops, kanuping. Ito yung bahurang pinuntahan namin kagabi. Ayun, gitik rin. Nakadalawang sunod agad tayong magandang klaseng isda. Sana tuloy-tuloy lang. Ohoy! Yon, kulambutan. Good size na ito. Ayun, gitik. Thank you Lord at nakachamba agad ng kulambutan. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasama pa. Dandahan lang tayo ng langoy para makita yung mga nakatago. Tulad nito, may nakatagong kanuping. Nakasilong sa corals. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Maganda ang tatlong tira natin, lahat gitik. Hanap ulit tayo, baka may mga kanuping pa. Oops! May malaking alimasag. Oy, alimango! Malaking alimango ito. Iisa na lang ang sipit. Paano nangyari nagkaalimango dito? Nasa pinakalaot na ito. Ang alam ko sa alimango, sa putik lang. Sa mga bakawan. Naligaw siguro ito dito sa bahura. Sa bagay, sa libro nga may alimango. Dito pa kaya sa dagat? Normal na ito at dagat. Papadampot ko sa kasamahan ko.
Mataba ito. Masarap itong ipanghalo sa gulay na kalabasa. Ang kalabasa raw, pampalinaw ng mata. Pero sa duling, wala nang pag-asa. Dinidiinan ang likod para mahawakan. Mailap. Ito guys, kung tawagin dito sa amin, alimango or anit. Sige na, pahuli na. Para mailaga ka bukas. Pinagtulungan na ng dalawa. Ayun, hawakan rin. Kaya lang sa sipit, matatanggal ito. Dapat sa likod mo hinawakan. Ayun, natanggal na nga. Buwilo mo nang hawakan yan at wala nang sipit. Wala na sa iyong masipit. Ngayon lang ako nakakita ng alimango dito sa pinakalaot. Ohoy! Yun, kulambutan uli. Yung isang klase ito ng kulambutan, hindi na ito nalaki. Ang kalakihan nito na 1 kilo't kalahati man. Ayun, sapul. Ganitong klase ng kulambutan, kung tawagin dito, bagulan. Ito yung mga kulambutan na hindi na naralaki. Sana may kasamahan pa itong kulambutan. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Maganda ang pulso ko ngayon. Laging nakakagitik. At ito may isda pa, kurisan. Ayun, sapul. Nakawala pa. Ayan, makawala ka pa nga dyan. Kulambutan, isa pa sana. Para madagdagan ang pandurudugtong namin. Hoy! Ano kaya ito? Kala ko kulambutan. Ay, hamal yan. Band-aid lang pala. Nagulat ako, kala ko kulambutan. Magkano ang band-aid dito? At malaking band-aid dito. Siguro malaking sugat rin ang linagyan. Kunin ko at baka sabihin ng basher hindi ko pinulot. O ito, kinuha ko na. At baka kainin ng dilis, mabilaukan. Balatan ang wala sa bahurang ito. Baka di lang natin natagpuan. Ito, lapu-lapo. Sibungin or suno. Ayun, sapul. Ito ang mahal na isda kapag buhay. 1K ang kilo dito. Pag patay naman, 150 hanggang 180.
Op, surahan! Nakatalikod pa. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas sa katawan. Ito na, surahan, humanda ka na. Ayun, sapol! Dala ka palabas. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Kahit nasa pinakamalalim na butas, dala palabas. May ihawin na ang inakay ko. Andun yung kasamahan ko. May tinuturo. Ano kaya ito? Oy, pugita! Malaki! Baka kung agawan ka na naman niya ng pana. Umingat ka at baka ay hampas sa'yo yan kapag naagaw. Kinikiliti lang para lumabas. At ayan, palabas na. Kunti pa. Yun, dalawang galamay na. Ayun, naglabas din. Andyan na naman. Inagaw na naman ang pana sa kanya. Aroy! Ano na tayo? Ando na, nakatakas na. Buti at tumakas. At kung hindi, ipalo sa iyo yung pana na yan. Ito, huminto. Siguraduhin mo ang paghawak para hindi ka maagawan. Nagkulay ba to? Hindi ito mababa sa 3 kilo sa estimate ko. Ayan, sigurado na yan. Nahawakan ng masyado sa ulo. Nagpipilit na makatakas. Malakas ang pugita. Hirap pigilin ng kasama ko. Kaya mo yan. Hindi yan nakain ng kanin. Yung utak ang puntarayahin mo. Samahan mo ng kagat para sigurado. Nagpipilit talaga makatakas. Parang ayaw ng mga pugita dito sa kasama ko. Andun, may manok. Galit na galit sa kanya. Nakikipag-away ang pugita. Andun, nahawakan na naman ng kamay. Yung utak ang sentrahin mo. Ayun, nasentro rin ang utak. Papatay na ito, pumuti na. Nasaan na kaya ang kaasawa ng pugitang ito? Alatan. Ayun, daplis. Ayun, nasentro din. Alatan ang hindi natulog sa gabi. Langoy lang ng langoy.
At ito, kanuping, nasa pinakailalim. Ayun! Tumalbo! Pero parang gitik. Hindi nakagalaw. Tingnan ko dito sa parteng kabila. Baka lampasan ng butas. Andito nga. Patay na. Sabi ko na, gitik yun. Maganda itong unang dive natin. Magandang klaseng isda. At andito may lapu-lapo. Ayun, sapol. Magandang klaseng isda. May pugita at kulambutan pa. Sigurado na ang pandurudugtong. Hanap ulit tayo at baka may lapu-lapo pa. Hoy, balatan! Wow, malaki! Kahit hindi na estimatein, sigurado na ang 350. Sana meron pa. Ops, panong. Ayun, gitik. Tsambahan lang ang balatan, malalaki man. Hoy, balatan uli. At malaki rin. 350 again. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Baka may balatan dito. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik at maliit lang ang tama. Hindi nakakapalag. Makachamba pa sana kahit isang balatan. At ito may tumagong alatan. Nakita na kita. Ayun, gitik. Kala mo ha, hindi kita nakita. Ayan, gitik ka tuloy. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ayos ang huli ni Kasyokoy na kulambutan. Oh, may alimango pa.
Yun, ayos man. Ayos pa yung unang baltaw natin.
Ulam ko bukas.
Kwartang linaw na ito. May mga balatan pa. Ang laki na yung kulambutan eh. No, ibis yung kamay mo. Ang laki na. Yeah.
Ayos na naman ang mandurdugtong nito.
<laughs>
Oops!
Ano?
Ayun o. Pag ano, pasado puta.
Oh, pasado kaya?
Oh, pasado yan.
Wala ko.
Ano ko na naman ako ang...
Ito guys, yung mga kulambutan. At madive pa kami isang dive. Makabila lang kami bahura. Shout out kay Rosana Villahermosa. At kay Lolita Matibag. At kay Sinaida de Burha. At shout out rin kay Lars K. Hortelano. At shout out rin sa lagi nakasubaybay sa video ko kay Inso. Shout out sa iyo, Otoy. Maraming salamat sa pagsusubaybay sa aking vlog.
Tama pa yun.